Isang malakas na pagsabog na sinundan ng sunog ang bumalabog sa mga residente ng Barangay Bunducan sa Bocaue, Bulacan. Labing walong residente ang sugatan sa insidente.
Hinala ng mga bombero, nagmula ang sunog mula sa isang imbakan ng paputok sa lugar. Live mula sa Bocaue, nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu. Ian, kumusta mga residente dyan ngayon?
Thank you. Pasensya na po. Pasensya na po. Yan, okay na po. Thank you po.
Jess, Gretchen, ginising ng malakas na pagsabog na sinundan ng mabilis na pagkalat ng apoy ang mga residente ng Barangay Bunducan sa Bocaue, Bulacan kaninang madaling araw. Ang ilan sa mga residente nagtamo ng minor injuries na kasalukuyan ay nagpapagaling na.
Pasado alas dos kaninang madaling araw nang gulatin ng malaking sunog ang mga residente sa Barangay Bunducan. Ayon sa Bureau of Fire Protection, posibleng nagmula ang sunog sa imbakan ng paputok na nasa isang residential area.
Base po dun sa initial na napagtanungan namin, uh, isang pagsabog daw po ang unang narinig nila, then naalarma ang mga tao, lumabas na sila, then yun na po, uh, sunod-sunod na yung naging putok. Yun nga po ang, ang, ang iimbestigahan po natin para malaman natin kung dun talaga sa allegedly sa bodega nag-start yung, yung pagsabog. Sabi po ng mga residente, ito daw po ay bodega ng mga paputok daw po.
Sa kuha ng C C T V sa bahay ni R D Francisco, narinig ang malakas na pagsabog at nakuna ng pagliyab hanggang sa pagkasira ng bintana nila sa sala. Ayon sa mga residente, sinundan ng pagsabog ang mabilis na pagkalat ng apoy. Gawa rin kasi sa light material sa mga bahay sa lugar.
Bilis na pangyayari. Tapos, nung naisalba ko na nga yung magulang ko, yung kuya ko rin, biglang may pangalawang sabog. Yun na nga yung biglang umano yung mga fireworks sa pinaka-ere. Puro paputok na talaga yung umano sa area. So lahat ng tinatapakan namin, puro paputok na rin.
Nagtamo ng galos sa iba't ibang parte ng katawan ng residenteng si Brando habang inilalabas ang kanyang pamilya mula sa bahay.
Parang sampung beses na kanyon sumabog. Yun na, natabunan na kami ng pader, yung asawa ko, yung anak ko, wala. Yung hindi ko alam paano kami nakalabas dahil yung mga pader na nakatabon sa amin, hinawi ko lahat yun, maisalba ko lang pamilya ko.
Nagpapagaling na sa ngayon ang labing walong residenteng nagtamo ng minor injuries. Inabot ng halos tatlong oras bago magdeklara ng fire out ang B F P bandang five eleven A M.
Gretchen, Jess, pansamantalang nanunuluyan sa barangay covered court ng Barangay Bunducan ang ilang residenteng naapektuhan ng sunog. At ayon nga sa barangay na nakausap natin kanina, hindi bababa sa singkwentang bahay ang naapektuhan ng apoy at isang daang pamilya ang apektado rin dahil sa sunog. Sa ngayon, nagsasagawa na ang B F P at ang otoridad ng mapping at clearing operation para masiguradong wala nang puputok pa o uusok dito sa lugar.
Gretchen, Jess?
Maraming salamat. Nag-uulat mula sa Bulacan, Ian Suyu.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.